Hello guys! Ngayong araw na to pupunta kami sa school para magpa-enroll. Ang super baby nyo gusto na mag-aral. Dumating na nga kami dito at naging successful naman ang enrollment. Kaya ngayon pupunta kami sa bahay ng aking tita. Pagkadating nga namin ay kami ay nagpahinga muna at nagkwentuhan. Sinabi ko nga sa kanila na galing kami sa school at naka-enroll na ang super baby nyo. Natuwa nga sila at super excited ang lahat. Nang lumipas ang oras ay nagyaya na ang lahat para kumain. Dahil oras na ng pagkain, dahil tanghali na kami dumating. At tingnan nyo ang super baby, malikot na. Gutom na rin daw. Pumunta na nga kami sa kusina at kanya-kanya na kaming pwesto. Sinabi nga sa akin pasensya na daw at gabi lang ang ulam. Ang sagot ko naman ay okay lang dahil masarap naman to. Yung anak ko nga kung ano-anong kinikwento habang kumakain, sarap daw iuntog sa pader yung multo. Napakadaldal talaga. Sabi ko nga maasim yung gabi tapos walang lasa. Pasensya na sa nagluto. Nakikain na nga, may nasabi pa. Sorry naman. Fried chicken nga pala ang inulam ng anak ko dahil ayaw niya ng gabi. Gusto ako abutan ng drinks pero sabi ko ako na lang. Dahil mapilit, hindi na ako nakatanggi. Tinuro ko na yung baso ko nandun sa labas. Kaya siya na mismo ang kumuha. Thank you. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless you all.
Water.
Okay. Dahan-dahan ka, baka malaglag ka ah. Diba? Buhay ulam.